<clears throat> Hello everyone! Uh, magbabasa po ako sa mga old and new followers. Silap kayo po yung ano, please, sa lahat ng mga babasahin kong pangalan na nasa listahan na ito. Ayan o, oh, ang dami nyo po. Ang dami nyo pa na hindi nakapag-subscribe. Please mag-subscribe kayo kasi po sayang po yung pwesto nyo na hindi makuha para sa inyo. Okay, babasahin ko ang mga pangalan na uh, nakalista dito. Ang babanggitin ko, please be sure nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel. Kasi kailangan po talaga yon dahil doon na ako mag-a-active sa YouTube channel. Hindi na dito sa page. So, lahat ng mga nakalista dito sa akin ngayon, kayo po ay inaanyayahan ko pong mag-subscribe kayo para po makasali kayo sa aking balikbayan boxes. So, ang mga pangalang babasahin ko ay sina, ito, ito po ay old followers ha.
Αυτό να το πετάξω, Ελίζα.
Rosario Cui. Osi, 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 leave it there.
Τι, αυτό τι θα το κάνω;
Ah, Nene, leave it.
Όλο αυτό πιο φρέσκο.
Rosario Cui, Christine Chu, Eileen Olimberio, Ruby Tucson Moldera, Mirna Sumagaysay, Ofelia Mancinido, Jocelyn Batas, Christy Cadiz, Melanie Caranay, Mary Chris Ortiz, Alice Montañez, Jeneline Lacunasan, Richelle Dacuyan, Inday Vega Tudio, Marnit Pinaranda, Dali Nabuyog, and Estrella Platon. Kayo po yung mga uh, old followers. Dito naman sa ating new followers, kayo po ay Raisel Anahaw, Len, Len Rabsoy Balibayan, Christy de los Reyes, Merly de la Cruz Nicolas, Joy Victoriano, Gemma Panunce, Canela Melody, Angel Tags, uh, Teresita Baguio, Mary Jean Magalion, Helen Cruz, Will Madab, Dory Dulauta, Marisa Doctama, Jess Bunukan Makasling, Claire Lobaton, Eileen Joy Ballester uh, Dalugo, Lolita Cortez, Gerobi Villamor, Patilin Alam-Alam, Mary Joy Aspera, Jenly Romero, Bel Adahit, Bing Vargas Coronel, Risa Adalia Balambao, Mer Nyangar, Evangeline Elma, Annalyn Haral, Tamari Bandi, Risa Alacre, Rochelle Mapalad, Ka Carmela Escabellas, Ben Mirad, Evelyn Piano, Rose Padero, Mary Rose Antonio. Please, kayo po ay inaanyayahan kong mag-subscribe para po kayo ay makasali. Malapit na po, next week na ang ating bunutan. Next week na ang ating bunutan sa ating uh, sa ating ano po, sa ating balikbayan boxes. Please, inaanyayahan ang lahat na mag-subscribe sa aking YouTube channel para kayo po ay makakasama sa ating uh, balikbayan boxes raffles draw. Itong ano po, ang ang September, ang month na ito ay ang siyang magbubunot tayo kung sino yung nakapag-attend ng aking live at yung mga hindi nakapag-attend, mag-relive kayo para updated po kayo sa aking uh, YouTube channel. And huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, like and share po. Okay? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye. God bless everyone.